Ayan. Nakikita natin na ay nasa nagdala pa lang ko. So, imagine natin. Nag-search ko. So, sabi na natin daw yung uh, so, kailangan ko daw uh, mag-send ako ng uh, so, wala naman silang reply. So, sayang din ito pagka kaya kung may alam kayo sa isa sa bagay. Yan, parang malapit na yan. Magtatanong kaya tayo kung nasaan yung Dammam Shopping Center.
So ayun mga ka-vlogs, andito na tayo sa Aldana Commercial, ah. Commercial Center. Ngayon di pa tayo nakakahanap ng ano, Nepali uh, restaurant mga ka-vlogs. Ayun si Libran Foods. Pagala-gala. So mayroong ano dito mga ka-vlogs, Pinas Supermarket. Ayan.
Hanapin na natin yung uh, Nepali restaurant.
May baril oh.
Pangalan ng restaurant.
Grabe yun oh. Nagsitawiran na, wala pang ano, stop.
Yun nga, tao dito. Lisa, Lisa, gago.
Lasa bagay, salik.
Ano yung alaman?
Mga tatapang tao ah.
Alpian. Ano ba?
How are you? Welcome.
I'm good. Pala, I C, K B.
<laughs> Kabayan. Ano si may, may bala ka bang magtanong ah? <laughs>
Magtatanong pala siya. Dapat yung ano, yung Nepali din ang tanongin natin.
Ah, doon tayo magtanong sa mga ano, Nepali.
Tanong-tanong ko sa mga Nepali.
Ayan sir, ah, sigurado Nepali yan.
Ha?
Nepali yan.
Ay,
<laughs> Ah, Bangladesh pala to.
Ma, plaza?
Ay, ano pa dun ah? X R M. So mga ka-vlogs, nandito tayo ngayon sa ano? Seiko na. Sa kakahanap natin ng ano? Nepali restaurant. Nakarating tayo dito.
Punta na tayo sa
<laughs> So ayun mga ka-vlogs, nandito na tayo sa Heart of Dammam. Ayan o. Seiko Market. So hanggang ngayon di pa tayo nakakahanap ng ano, restaurant na Nepali mga ka-vlogs.
Marami pala dito pagkahapon, no?
Oo.
Oh, pero pagkagabi, wala na eh.
Ayun, garden. Ayun sir, yung Nepali garden? No. Nepali garden. Ano? <laughs> Yung mga Egyptian ba? Tulog na yung ano, oh. Manggugupit.
My friend, where's the Nepali restaurant?
<laughs>
Kasi, wala na, Nepali, Nepali restaurant. Nepal. Na? Where? What? Yellow, yellow color?
Lumagpas pala tayo.
Thank you. Ito pala yung yellow color.
So balikan natin yun mga ka-vlogs. Nalagpasan daw natin yung ano, restaurant ng Nepali. Ayan o. Itong signboard na ano, yellow. Ayan. So tanong natin dyan. Para uh, matry naman natin yung ano, Nepali food. Ayan. Ito daw oh. Signboard na yellow. Ito yata eh. Si pasukan yata dito eh. Bastay! Bastay! Ada Nepali restaurant? Ah.
Ay, ito pala.
Ah.